Ayan guys, good morning. So nandito ulit tayo sa bukid. So ayan guys, napatigil nga yung pagbabakod natin dito sa ating kambingan. Dahil sa sobrang init guys. Ang hirap maglagay ng ano, ng poste o nung pupuya na madre cacao. Sobrang tigas ng lupa, tapos hindi siya mabubuhay. Tapos itong ginawa ko guys na ano, na mini farm, tuyo na yung mga damo. Ayan o. Wala na makain yung ating kambing. Kaya ginagawa ko ngayon guys, inuula ko muna sila. Dahil sobrang init na agad guys. Ayan guys, inilipat ko muna sila dun sa kabila. Dun sa medyo marami pang damo. Inuula ko muna sila. Sa bali itong bakod ng mini farm natin hindi pa natatapos. Dahil nga sa sobrang init hindi tayo makapag makapagbakod. Saka tigas ng lupa. Ayan guys, mapapansin nyo tuyo na talaga yung damo. Patay na sa init. Ayan, yung bakod natin. So kakaunti na lang naman yung kulang. So nandun na tayo. Balit matatapos na. Siguro gagawin ko ulit kapag uh, umulan na. Pag malambot na yung lupa. So ayan, nakatenga siya. Tapos gagawin ko guys, papaanoin ko muna yung damo dito. Papasibulin ko muna. Saka ulit sila ililipat dito. So nauumay din sila sa kumpay. Halos hindi na nila kinakain yung kumpay. Ayan guys, yung ating <clears throat> natapos na. Ayan. Ayan guys, nakatenga yung ating lambat. Ayan yun. Tuyo-tuyo yung lupa. Ayan, parang hindi mabubuhay yung poste natin. Ngayon ay ano, uh, alas otso pa lang ng umaga. Grabe yung init guys. Uh, tayo mag-uulan ng kambing. So napakahirap na nga ng ulahan dito sa amin guys. Sa sobrang init, namatay na yung mga damo. Tingnan nyo. Ayan. Yung aking ginawang ano, uh, bakod, wala nang damo. Kaya ginagawa ko, inuula ko na lang muna sila. Ayan guys, samahan nyo ako mag-ula tayo ng kambing at saka baka. Ayan guys, yung ating mga kambing. So nandyan. Sobrang init na kaya ililipat natin sila sa medyo malilom. Tapos lalagyan natin sila ng tubig. So unahin natin iwalay itong baka. Ayan guys, so tingnan nyo, wala nang halos damo. Patay na ng init.
So yan guys, nailipat na natin yung baka. So yung mga kambing naman ang iuula natin. Ayan guys, grabeng init. So ililipat natin itong kambing. Ayan guys, ililipat natin. Grabe ang init. Ayan guys, dito natin siya itatali. May damo pa dito. Whew. Ayan, medyo maganda pa yung damo dito. Oh. Pero doon sa iba, wala, wala na. Brown na. Ang ganda ng ulap ngayon guys. Oh. Ayan yung mga bisiro, alpas lang sila. Ayan. Yung mga bisiro, maganda ang katawan kasi alpas lang. Nakakagala sila. Itong toro, medyo payat na siya. Oh. Wala na kasing damo. Ayan guys, yung dalawang inahin naman ang ililipat natin. So ayan guys, nailipat na natin yung toro. Yung dalawang inahin naman ang kukunin natin. Yan, medyo malilom dito mamaya. Tapos yung banaba guys, kinakain niya rin yan. Kaya dito natin nilagay. Tapos andun yung mga bisiro. Maganda pa yung damo dito. Ayan, kukunin natin yung inahin. Andun. Magkatabi sila. So kukunin natin silang dalawa. Unahin natin yung puti. So yung puti guys, medyo mailap yan.
Kasi nung binili namin yan guys, alpa siya. Kaya hindi siya sanay na ano, talian. Buti yung isa, yung brown, maamo na siya ngayon. Bali nabawasan nga pala ng isang bisiro yung anak ng brown. Kinatay namin nung ano, nag-birthday si mama saka si lola. Ayan guys, tingnan nyo. Asul na asul ang ano, sobrang init. So kukunin na natin yung puting inahin guys. Lilipat na natin. Ayan guys, ito naman ang ililipat natin. Hanap ulit tayo ng malilong. Ayan guys, nailipat na rin natin tong isang puting inahin. Yan, sumunod yung mga anak niya. Yun yung anak niya guys, dalawa. Yan, malapit na yung ano, uh, iwalay. So ito guys, buntis na rin yung inahin na yan. Ayan. Dito medyo may damo pa dito. Kukunin natin yung isa, yung brown. Ayan guys, may bunga pala yung langka ko dito. Ayan. So dalawa yung bunga niya. So lalagyan natin yan ng sako, babalutan natin para hindi siya kisutin ng mga ano, insekto. Papahinugin natin yan guys. Ayun pa isa. Bali dalawa pala yan. So kunin natin na yung ano, yung brown na inahin. Nandun sa kabila. Bali ito yung kapatid nung kinatay namin nung ano, birthday yan. So kukunin natin yung isang inahin. Ayan guys.
So dito nga pala ako naglimas nung nakaraan. Ayan, dyan. Yung sapa. So marami na uli siyang tubig ngayon na bumalong. Ayan, ang dami na uli tubig. Bumalong siya. Ganun na uli karami yung tubig niya. Ayan guys, yung isa nating inahin. Lilipat na rin natin. Guys, ito naman ang ililipat natin. So hanap tayo ng malilom. Makakaawa kasi ito guys, uh, inahin kapag uh, nabilad sa init. Kasi malapit na itong mga anak. Ayan. So dito natin siya itatali. Malapit sa toro. Grabe, init. Ayan guys, nailipat na rin natin tong isang inahin. Ayan, tingnan niyo. Ang laki na ng tiyan niya. So malapit na yung umanak. So na ito lang yung toro guys. Ang hirap ng ulahan ngayon. Tuyo na yung mga damo. So nandun yung ating ano, uh, kulungan, yung ginawa, nilagyan natin ng bakod na lambat. So wala nang damo dyan. Kaya nilipat ko dito sa ano, sa unahan. So dun yun guys. Ayan guys, nailipat na natin lahat ng kambing saka baka. So ganun yung ginagawa ko tuwing umaga. Tapos sa hapon, ganun din. Ililipat natin siya mamayang hapon. Kapag hapon guys, doon ko na uli siya nilalagay sa ano, dyan sa parang. Kasi malilo naman sa gabi. Para makakain sila ng mga maraming damo. Kapag umaga, dito ko sila nilalagay sa ano, medyo maraming puno para makasilong sila. Kasi nakakaawa din mga hayop ngayon guys, sobrang init. Tapos kailangan lagi may painom na tubig.
Ang init. Ayan guys, salamat sa panonood. Ayan guys, titingin ulit tayo ng papaya kung may hinog. So nandun yung papaya natin guys, sa kabila. So tapos na tayo magula. Tingin naman tayo ng prutas. Baka maunahan na naman tayo ng mga ibon. So sayang guys, ang lalaki pa naman ng papaya. Ayan guys, nandito yung mga puno natin ng papaya. So ayan guys, parang nakuha na nga ng ibon guys. Andito pa yung isa. Ito medyo maliliit yung bunga niya. Ito yung malalaki. Kaso parang naunahan na tayo ng ibon. Ayan, may mga tuka na nga ng ibon. Naunahan na tayo guys. So nandun yung ating kambing. Saka yung baka nandun. So nandito tayo sa taas. Ito guys, parang may hinog dito. Ayun. May isang hinog. Ayan. Ayan guys, kukunin natin yung hinog. So, meron nga dito sa isang puno. So ngayon lang ulit ako nakapunta rito sa taas. Buti hindi pa tayo naunahan ng ibon. Guys. Yes. Hinog. So matamis yung bunga dito. So may isa pa. Ayan guys. Ayan guys, dalawa yung nakuha natin. So, tama-tama ito mamaya tanghal tanghalian. Masarap to ding ano, iulam sa kanin. Ayan guys, pauwi na tayo. Ito yung itsura ng motor ko. Puro alikabok. Ayan, ito yung itsura ng kalsada. Sobrang gabok. Ayan guys, kaya tinatamad ako mag-car wash. Sobrang alikabok. Ito yung itsura ni Shadow.
Yan, pogi pa rin naman kahit may puro alikabok.